Hello po mga Kapinoy-Pinay. Aakyat po tayo ulit dito. Ayan, akyatin po natin ito. At ayan, si Kuya Ador na stuck po sa hagdanan. At meron daw po tayo ritong matatanaw na statue ng ni Jesus. Masyado nga lang pong paakyat. Kung kakayanin po natin, gagawin po natin yun. Ayan. Ayan po. Uy, napakaganda po. Hala, napakaganda din eh. Hala po, ayan po. O yan.
Kaya tawag po rito ay puso ni Jesus.
Puso, ang tawag po nito, itong pang, ito pong inakyat natin ay puso ni Jesus. Huling hapunan. Ayan. Ah. Ay, napakaganda po. Hala. Ah. Akyat pa. Oh, napakaganda. Yan po ay ang huling hapunan. Ayan. Ayan po, napakaganda, di po ba? Sobra pong ganda.
Tingnan nga po natin, marmol po yata ito nilagay na yan.
Oo, para po yung lamesa ay parang marmol. Ang ganda. Ang ganda po. Ayan. Huling hapunan. Ayan. Lakit pa po po tayo sa taas. Meron pa po doon santo sa taas. Yun po ang dinadayo daw po din eh, yung mga santo doon sa taas. Yun nga lang po ay mahingal. Pero okay lang po, ang importante, mararating po natin siya. Kasi po yun ang mahalaga. Yung marating natin yung kanyang ano. Ah, mahingal lang po pero sige lang. Hindi pa po masyadong matao kasi di pa po siya masyadong sikat. Ito pero hanggang sa Taal at San Luis po, sikat na siya. Kaya nung sinasabi punta kayo sa puso ni Jesus, ay, mahinga lang po. Di po si Tita Emy maka, ano, get over. <laughs> Di ka makaget over, Tita Emy. Hingal. Ikalawa na to. Ito yung istasyon ng krus. Panalangin. Pangalawa na po to. Inakyat nating istasyon. Yun po ang una. Yung huling hapunan. Hmm. Akyat po tayo sa pangatlo. Naman po tayo. Sa may pangatlo naman po tayo. Kaya nga lang po iba hingal.
Nakapuno po mga
Parang maiwan na po yung mga paa ni Tita Emy sa pag-akyat. At saka magubat. Magubat po. Pero, yan, pang, pangatlo. Ilang istasyon po ba? Pito? Pitong istasyon po, no? Para matapos po natin to, pito. Hala. Aray, ikatlo. Nasa ikatlo na po tayo. Ayan po. Ayan po. Nasa pangatlo na po tayo. Akyat pa po tayo. Para makarating tayo sa pang-apat. Ang makarating tayo sa pang-apat. Pagpapalain sana tayo ng Panginoon. Ikaapat na po, ere. Hindi ko lang po alam kung ilang istasyon. Ang akin po'y alam eh, pito. Ikaapat pa lamang. Tayo po'y nasa ikaapat na po tayo na istasyon. Ayan. Ayan. Nasa ikaapat na istasyon na po tayo. Tara, akyat pa tayo. Akyat pa po tayo. Nakaapat na po tayo ng istasyon. Kaya po natin yan. Pwede naman pong padahan-dahan. Ang importante ay makarating tayo sa taas at narating natin ang istasyon ni Jesus. May hingal po. May hingal. Sobra pong hingal. Ito na yung ikalima na istasyon pero wala po siya. Ito po yung ikalima. Ikalimang istasyon na siya ay merong krus. Meron na po siyang pinaglagyan. Siguro po ay kinuha. Ikalima na po yan. Dalawa na lamang po ang ating aakyatin. Dalawa na lang po. Pagdating po sa dalawa, ay makakababa na po tayo. Sasabihin naman po na huling istasyon, ano po? Oh my God. Ah, taas na. Ito po ika-anim. Meron pong santo. Bakit po kaya ang ikalima ay wala? Ayan na po. Ang ika-anim.
Ikaanim.
Oo.
Napa, napa si Jesus sa bigat ng krus.
Ayan po ang ika-anim.
Nadapa si Jesus sa bigat ng krus.
Ay, mayroong taniman doon ng ano, ng dragon fruit.
Ayun, Papa, meron pa doon, oh. Ayun, siguro eh. Akyat pa po tayo. Ay, hindi po yata pitong istasyon. At marami pa po sa taas. Ikaw na. Ito na po ang ikapito. Wait lang po ha. Hingal na hingal si Tita Emy. Sobra pong hingal ni Tita Emy itong inakyat natin. Pero po, ginubat na tong si Jesus sa itinulungan ni Simon Cirenio. Ah, yun nga, yun ang tinuturo ko sa'yo. Hindi mo nakita kanina. Akitin po natin yun. Yung nandoon po. Ayun. Akitin po natin yan. Mahingal nga po, pero okay lang. Ang importante, marating natin siya. Gagabayan po naman niya tayo. At bibigyan ng lakas para atin po siyang marating. Maabot po ang ating pinapangarap na maabot. Kailangan lang ito ay ikawalo na istasyon, kasalubong ang mga babaeng taga Jerusalem. Ayan. Aakyatin po natin yun. Santong malaki. Nasa bundok na po talaga tayo. Ayan, lakas po ng hangin. Sobra pong lakas ng hangin. Pero sige lang po. Samahan niyo lang kami. Ayan, ika na siyam. Ayan, istasyon ng krus. Si Jesus ay hinubaran at pinako sa krus. <coughs> Ah. Oh my God. Lakad pa po tayo. Nung marating po natin ang bundok ni Jesus. Wala po kasing hawakan. Wala pong hawakan. Ang hagdanan. Ayan oh. Wala pong hawakan. Kaya hindi po tayo makahawak para makaahon. Kumbaga sana'y meron para, parang tungkod man lang sana tayo. Ala po eh. Talagang hirap-hirap. Ayan po, ikasampu. Ayan po yung ikasampu. Pinatawad ni Jesus ang mga magnanakaw. Ayan, ang ikasampu.
Para po tayong umakyat sa... Naalala niyo po nung magpunta kami ng Italy. Ganiri po. Inakyat po na namin ni Kuya Ador din yun. Yung sa Italy. Ganito rin po yun. Bundok na bundok. Pero inakyat po namin ni Kuya Ador. Bahala na po. Opo. Hirap po talaga magsalita kaya hindi na po makasapagsalita si Kuya Ador. Ito po'y wala pang ista. Wala pa yung ano. Ayan, sina Maria at Juan sa paanan ng krus. Hindi pa po namin nararating yung pinicture ko po sa inyo na ano. <coughs> Hiningal po talaga si Tita Emy. Tumigil po tayo ng medyo matagal doon. Ito na po yung ikalabindalawang istasyon ng krus. Si Jesus ay namatay. Ayan po. Pero wala po siya. Pero ayun po yung kanyang ano, bangkay. Nandito po yung kanyang bangkay. Puntahan po natin. Ito po ang bangkay ni Jesus nang siya'y mamatay. Ikalabing tatlong istasyon ng krus ang paglibing ni Jesus. Ayan na po. Ayan, ikalabing tatlo. Ayan po ang kanyang bangkay. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan po. Thank you, Lord. At pinaabot mo kami. Makarating po ko dito sa inyong kinalalagyan. Ayan, lakad pa po kami. Akyat pa po. Simoy ng hangin. Malakas po ang kanilang. Eh, mayroon pa pong ika, ah, labing apat. Entrance. Exit. Ayan po. Meron pa po. Hingal na po si Tita Emy.
Pasok po tayo dito sa eskinita na to. Ano po matatanaw natin dito sa eskinita? No allowed food. Sabi po, bawal daw po ang pagkain. Watch your step. Tingnan daw po natin ang ating dinadaanan. At baka po yung madelikado. Masyado pong mabangin. Mabangin na mabangin. Oh my God, parang ayoko na pong pumunta ron. Pero may tao po eh. Oh. May tao po doon sa taas eh. Ayan na po yung... Papa, watch your step. Tingnan mo yung dinadaanan mo, ha? Dito rin kayo dumaan. Mararating natin yan habang nanginginig tayo. Para tayo gumulong. Wala po kasi silang hawakan. Para po hindi ka natatakot. Wala po kasing hawakan.
Dahan-dahan lang.
Sige. Walang hawakan, Papa. Nalulula ako. Nalulula po ako, Tita Emy. Kaya po, parang hindi ko yata mararating yung tuktok na po na yun. Kasi po ako'y lulang-lula na. Sa sobra pong taas eh. Si Kuya Ador nakaakyat. Hindi ko po yata kaya. Lakasan na lang po ng loob. Kung ikay makakarating, makakarating. Hindi po talaga makakbang si Tita Emy. Pero sana po'y gabayan po tayo. Hindi po talaga ako makahakbang halos. Nang mabasa ko po yung watch your step, medyo ninervyos po ang tita. Pero si Lord na po ang bahala. Ayan. Naisip ko naman po eh, bakit may tao kung ito po yung may hawakan na din eh. Ayun, hindi na po ako masyadong ninervyo. Kasi po may hawakan. Ayan, may hawakan po din eh. Sobra pong taas. Huwag ka lang po lilingon. At siguro po sampung building na ang hagdan ay walang hawakan. Wala na po ba kayang ibang daan? Saan?
Sana po may ibang daan. Kasi nung umakyat po tayo, ako'y lulang-lula. Mahingal. Pag-ahon. At saka nakakatakot. Walang, walang hawakan yung iba.
Kaya nga, na, na ano na ako eh. <laughs>
Parang atras na nga po ako eh. <laughs> Sabi ko,
Hindi ho. Uula ang huwan loob, eh, makakarating.
o yun nga po.
<laughs>
Pero pagka naisip mong walang hawakan at tirik, parang gusto ko nang babalik. <laughs> Babalik na po ako.
Bago alis ng katarata ay alis na.
Hmm.
Ah, di alam masaratan na rin.
Ayan.
Wala mo.
Ah, pinaano niya, pinakayod.
Pinakayod.
Later.
Paano sir?
Nabalik naman po.
Nabalik ko din.
Nabalik po. Gawa ng ari ni laser din. Sa Spain pa po. Ni laser po, nagbalik din.
Ah.
Nabalik talaga siya.
Nabalik din.
Ano kasi yan, ma'am, parang kaliskis niya, parang tumutubo ulit.
Oo. Opo. Nabalik po.
Parang kagaya yan ng ano, yung mga shockwave na stone.
Mm. Mm.
Nabalik.
Nabalik.
Pero matagal din, ma'am, ano.
Hindi po. Wala pang one year rin naramdaman ko ng
Nag ano ulit.
Meron na ulit.
meron na ulit. Opo. Tapos meron po ako kasama sa Spain, kaya parang ayoko na. Kaka-laser po eh, kasi doon libre. Walang bayad. Hindi katulad dito sa atin, may bayad. Doon po libre. Tuwing nararamdaman niyang na iistorbo na siya, pinalilinis niya lagi.
Pinalilinis niya lagi.
Ngayon po'y bulag na.
O, kasi ma maano kasi yung kanyang ano, ma'am, yung kanyang cornea.
Bulag na siya. Kakapa.
Parang na kakayod din.
Nakakayod. Nakakayod po kasi yung itim natin.
Hmm.
Kaya sabi po <laughs> ng asawa ko, ala, tama na yan. Huwag mo nang ano.
Nakakita naman eh.
Mm-mm.
Eh, ilang taon na kayo?
sixty-five na po. sixty-five na po. Kayo po?
sixty-nine.
sixty-nine. O, apat na taon po ang diferensya na.
Hmm.
sixty-five po ako. Ayun.
Ako nga may narin dyan na ano, nabalik din daw.
Nabalik po.
Nabalik yan na.
Kasi sa experience ko po, nabalik. <clears throat> Nung una po, uh, parang ano ko na, sige, pa-laser ko na, wala, wala namang bayad. Tapos nung narinig ko yung nagbabalik, katulad po ni Ate Amor, tiga Lemery po siya, si Ate Amor. Nakailang pa-laser po sa Spain, kasi magkakatabi lang po kami doon eh. Ngayon po hindi na nakakita. Kakapa-laser. Naapektuhan po rin yung ano, mata.
Kailangan pala Wag lagi-lagi.
Opo, tiga Lemery. Pero siya po'y may pagitan din ng taon. Hindi naman po lagi kasi hinihintay din naman po niya na parang may sumasabit. O yun.
Tsaka yung nahin, pagka naman ng hindi pa hinog, eh, hindi din naman ina.
Oo.
Kailangan hinog.
Yun nga po. Pero siyempre, dahil talagang siguro nakikita rin naman ng doktor na kailangan na. Hmm. Ayun. <laughs>
Eh dito nga rin may kamahalan pag nagpa.
Opo, dito po'y mahal. Hmm.
Ang akin is sixteen mahigit.
Oo, mabuti pa sa Spain, ini singko, walang bayad.
<laughs> Wala pala, makapunta mo na doon.
Wala po. Wala pong bayad, kahit singko.
<laughs> Dahil ang kaliwa ko ay meron din.
Kasi kahit po gamot doon ay walang bayad.
Hmm.
Oo, yung mga maintenance po. May sarili pa kayong doktor. Bawat isang tao may sarili kang doktor. Oo, bibigyan ka ng sariling doktor. Tawagan mo lang siya, sasabihin mo, hingi ka ng schedule. Yun, bibigyan ka niya ng schedule. Pupuntahin ka. Hindi naman, hindi naman po maabot na isang linggo yung schedule. One, one day hanggang three days, bigyan ka niya ng schedule para ma- ma-check up ka niya. Tapos pag sa mga kailangan sa mga espesyalista, i-ano ka niya sa mga espesyalista. Yun. Akyat po ako.
Ah, sige po.
Salamat po. Ayan po ang gagawin na kanyang tahanan. Eri po ang kanyang magiging tahanan. Ayan po. Ah, meron pa po doon sa taas. Andun na si Kuya Ador siguro. Sa taas. Ayan. Bueno po mga kaibigan ko. Dito ko na lamang po kayo tatapusin. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Maraming maraming pong salamat sa bawat subaybay nyo kay Tita Emy. Thank you very much po. Ayan, sa akin po manonood. Sana po i-subscribe na po kayo hanggang sa kayo ay makarating sa bell para updated po kayo ng mga inilalapag. Thank you very much po. Bye-bye. I love you. I love you all. Bye-bye po. Salamat.